Dalawang sundalo naman ang patay sa hiwalay na engkwentro ng militar laban sa bandidong grupo at M I L F sa Sumisip, Basilan. Sinunog pa ang truck ng militar. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Nilamon ng apoy ang truck ng Philippine Army sa barangay Lower Cabengbeng sa Sumisip, Basilan. Sinunog yan ang bandidong grupo. Ang lalaking kumuha sa video, pinaniniwalaang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na nakaengkwentro ng mga sundalo. Ayon sa one hundred first Infantry Brigade ng Army, dumayo lang sa lugar ang mga sundalo para i-escort ang mga bumisitang kinatawan ng United Nations Development Program. Pero bigla silang tinambangan, napaatras sa mga kalaban nang dumating ang backup na sundalo. Pero habang pabalik na sa kampo, muli silang inambush ng mga taga-M I L F. Sinunog ang military truck. Sa ilang kumalat na larawan, kita pa ang ilang hinihinalang taga-M I L F na nagpakuha ng litrato sa nagliliyab na truck. Sa kabuuan, dalawa ang kumpirmadong patay sa hanay ng militar. Dalawa rin ang nasawi sa mga bandido. Ginagamot naman sa Zamboanga City ang labindalawang sugatang sundalo.
We are working closely with the local government units and other uh, law enforcement uh, agencies. Justice will be served doon sa ating uh, fallen heroes.
Dumating na rin sa Basilan si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior para makipagpulong sa ibang opisyal ng militar tungkol sa nangyaring engkwentro. Ayon sa M I L F, hindi raw nakipag-coordinate sa kanila ang militar. Kinundina naman ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez ang pag-atake sa Basilan. Kaduwagan daw ang tangkang harangin ang peace process sa Basilan. Para hindi na lumala ang tensyon, nanawagan na rin si Bangsamoro Chief Minister Ahod Ebrahim sa lahat ng panig na huminahon at idaan sa usapan ang nangyari. Sa panig naman ng Basilan L G U, naniniwala silang isolated case lang ang nangyaring engkwentro.
Units. Talagang bantay. Yung, yung, yung sensitive, yung vulnerability andon pa. Pero hindi ito reason para dapat itigil yung mga initiative sa ground.
Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.